Mga single mom, sige mo kibot imot-imot sa Facebook. Nganong wala pa mo mo pakita nako? Duol na mo dire. Di ara ko dire. Kamong mga single mom. Unsa pa may inyong gipaabot ga gusto mo kong mga sawag single mom? Dali na. Ari ako dire. Bisag pila pa mo kabok. Mga single mom, kayahon ta mog buhi. Basta mo ari mo nako. Nangandam na ko, bisag pila pa'y atong kwaon. Mga single mom. Baskog pa kayo. Bisan pagtanaw niyo sa kong hitsura nga matured na, mukuha pa ni kadaghan sa mga single mom. Dali na kamo, mga single mom. Ayaw mo pagdugay. Kay basig kamo na mag-ugtas na kog paabot na pod pohon nga dili na kunyo ganahan. Mga single mom, mintras ganahan pa ko, dali mo nako. Kay tapukon tamong mga single mom.